Yan guys, nagluto po ako ngayon ng tilapia pansahog sa pakbet. Yan po, luto na. Ngayon, gagayat po tayo ngayon ng sibuyas, kamatis, luya at bawang. Yung gulay, pangpakbet. Gagayat po tayo ngayon ng pangsahog, kamatis at luya.
Ano?
Diyan.
O bakit na naman? Ilakay mo na naman?
Ba't wala dito? Asan siya?
Yan po.
Ewan ko, baka nauna siya sa'yo. Na? Nauna siya sa'yo?
Hindi, hinihintay ko siya sige.
O ba't nasaan?
Yan po. So, prepare ko na.
Jana!
Ngayon po, magigisa na po tayo. Yan po, magpapakbet na po tayo ngayon. Hintayin lang po natin mainit yung kawali. At lalagyan na po natin ng mantika. Po, nilagay ko na yung mantika. Hintayin natin uminit. At iuna natin tong luya. Yan po, mainit na. Yan po. Sunod natin yung bawang. Sunod yung <clears throat> sibuyas. Haluin muna natin guys para pumula po. Sunod na natin yung kamatis.
Isahog mo na lang lahat ng pirito.
Yan po. Kulay dilaw na po siya. Sunod na po natin yung gulay. Yan po, ang sarap. Pakbet. Sahog natin ay tilapia. Yan po guys, sarap. Haluin po natin.
Wala, magluto.
Yan po, ginisa ko na po. Lagyan po natin ng tubig. Yan po guys. Ngayon, takpan po natin. Hintayin natin kumulo. Lagyan natin guys ng asin at magic sarap.
Magic sarap at paminta para malasa. Yan po. Pag kumulo yan guys, lagay na natin yung ating pangsahog na tilapia. Yan guys, lagay na po natin yung tilapia. Sa taas lang guys. Yan po. Yan po. Yan guys, sarap. Yan po, hintayin lang natin ito lumambot yung ating gulay at pwede na po siyang kainin. Yan po, papakuluan na po natin. Nalagay na po natin yung lahat ng pwedeng sumarap. Yan guys, luto na. Wow, sarap. Ayun guys, titikman ko yung aking nilutong pakbet. Sarap. Hahanap-hanapin nila to guys pag natikman nila itong aking luto. Yan guys, kakain na po ako. Ito po yung ulam ko guys, yung niluto ko kanina. Oh. Pakbet na may sahog na tilapia. Ito kanin ko. Oh. Kain po tayo. Sarap. Tilapia guys, tilapia.